Hello po, Sir Philip Sige. Sir, saludo sa iyo.
Wow.
Nagtanong po si Sir Sige. Ito po ang kanyang tanong. Paano daw ito?
Oh, no, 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 no. Oh, no, no.
Tuturo ko po sa iyo kung paano gawin to. Tara. Samahan mo ko. Sir. Punta tayo sa CapCut. Hanapin ang video. Dito rin yun. Ito. Ayun. Ayan na. Ayan na. Panoorin muna natin ang ating video. Pagkatapos, saka natin i-add. Pagkatapos, add, tingnan natin siya. Ayun. Ayan, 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 ayan. Hanapin natin ang cut, split, delete. Pagkatapos, play muna natin. Sige lang, hintayin naman natin kung saan siya pupunta. Ayan. Kami nga pala kalimutan mga idol, mag-video ng walang tao. Kailangan yon. Hanapin natin, split. Pagkatapos, hanapin natin dito ang overlay. Ito, overlay. Pagkatapos, hanapin natin dito ang mas. Mas ang importante dito. Mas, mas, mas nasan ka? Ito.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Natin kasi nagloko. Ito na. Gamitan natin ng ariskuntal. Ito na siya. Iyon, ayon, iyon. Oh. Itapat lang natin itong guhit sa kanya. Tapos, play muna natin. Saka natin ayusin. Oops. Stop muna. Ibalik muna natin kasi sobra. Bago natin ayusin. Huwag lang mainit. Hanggat makuha. Ito na. I-play natin. Ito. Putulin natin to. Saka natin i-play ulit. Kung maayos na. Ayan, ayos na mga idol. Tap lang natin ang arrow sa baba. Tap, tap, tap. Save. Export. Hintayin lang natin mag... Okay. Saka natin balikan. Ito na, done. New project ulit. Tignan natin. Hanapin natin siya. Ito siya. I-play natin. Kung okay. Ayan na. Kung sa palagay niyo okay na, i-upload na yan sa Reels. Thank you for watching mga idol.